Idol, pauwi na tayo. Wala na rin ice tong styro ko. Ay, wala na rin ice tong isda ko. Alas onse trenta na mga idol. O, puno na. Ay, punong-puno na tong styro natin. Thank you, Lord. Ah. Pauwi na tayo, idol. Malayo-layo pa itong uwian. Ay, punong-puno, idol. Iya. Halos wala na paglagyan. Paano pala ito? Oh, di na yan matakpan dyan. Ayun. Ganun, palaka. Para matakpan siya. Ay, punong-puno, idol. Wow. Thank you, Lord. Ay, thank you, Lord. Napakaraming blessing. Ayun. Sakto, idol. Puno. Karga na. Ay, pauwi na tayo, idol. Oh. Magbubuka kaya yata itong styro ko ah. Mga idol. Bubuka yata. Pauwi na tayo, idol. Ay, thank you, Lord. Dating tayo doon sa Santa Ana eh, alas kwatro. Daan tayo ng Sinago. Baka sakaling may yelo sila dyan. Bili tayo ng ice doon mga idol. Oh, naka... Nga nga, itong styro natin, idol. Pinyasan ko itong pinsan ko. Larga na ako. Ay, thank you, Lord. Tayo na mga idol. Ay, tayo na.